Lubog ka dyan, no? Pabatok mo lang tanong. Bato ka. Ha? Batok ka mo kaya. Ay! Sir, abante pa, sir. Close line.
Doon lang yun. Wala sa ibabaw. Kanina pa.
Oo, nandyan yan, no?
Doon lang.
Ano yun? Yung, yung maliit lang yun, hindi yung standard na drone. Maliit lang.
Malaki naman, malaki naman konti.
Mahaba, di ba mahaba yun?
Sir. Pabatok mo lang. Pabatok. Diyan, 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 diyan. Diyan. Diyan, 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 diyan. Diyan ka naman pala.
Kanina pa ako dito.
Walang iya ka. Nakagot batok ka.
Sige, sir.
Ano kaya ba?
Kaya na nakikita kita kanina pa eh.
Ano ka, mahal? Maghanap ka ng ano?
Nang,
Hanap ka ng bangka.
bakit?
Sisirin natin.
Hindi mo mapailaw sir yung ano? May, may ilaw yun ah.
G P S lang.
G P S lang.
O, hindi na ilaw yun kung basa na yun.
Basa na eh. Baka nahulog yun, no? Nasa ilalim na?
Oo, Nahulog siguro kanina pag ano po.
Thank you, thank you, oh, thank you. Maraming salamat.
O, sige sir, salamat sir.
Sir, wala talaga, di talaga natin makakita.
O,
Kaya nga eh.
pwede hanap tayo ng bangka.
Maraming salamat sa inyo.
Ayaw nga pa pagpera ng bangka.
Wala na, hindi na talaga nakita yung drone.
Upahan na lang.
Kilala mo yung mga bangka ng bola sa bola.
Wala kami kilala dyan.
Bago lang kasi kami, ay ano lang kami dito sir, trabador lang, hindi namin kilala dito. Yan, nagagawa lang kami ng kalsada.
Hindi, ang, ang magandang Sir,
Wala na, sayang yung drone.
Kung sakali bukas.
ang magandang gawin dyan, talian yung kangkungan na itabi dito. Tapos titingnan yung location kung magbabago. Ngayon, pag nandun pa rin ang, nandun pa rin ang device, ibig sabihin, nasa ilalim ng tubig.
Nasa Malalim ba yan?
Malalim po yan ma'am.
Doon pa rin, hindi yung lumilipat.
Hindi, papakawalan nga yung water lily ngayon. Pag nagbabago, pag nandun pa rin ang, nandun pa rin sa device na, na nakawala yung water lily, nasa, ibig sabihin, nasa tubig na siya.
Ha? Punta kaya tayo sa natin doon, hiram tayo ng bangka. Para sa siren.
Babangkain mo dito?
Yan ang magandang gawin dyan. Kasi mahirap naman yung maghanap ka tapos nasa ilalim ng tubig. Papakawalan yung water lily. Papaganahin mo yung device. Ngayon, pagka ang tinuturo ng device nandito pa rin, ibig sabihin, nasa ilalim ng tubig yan.
O, pwede naman yun eh.
O, pakawalan nga.
Pag may bangka na, unti-unting
Sana kanina.
Oo.
ubusin yung water lily.
Yun sana kanina sir nung nandiyan pa yung bangka.
Kung wala na yung naubos na water lily, andun sa
Ayaw kasi nila akong ano, pababain.
Ngayon, pagka sumunod ang device, habang paalis yung water lily, yung device sumusunod, nasa ibig sabihin, nasa ibabaw lang siya ng kangkong kaya water lily.
lalim ng tubig yun. Sirin.
Kasi ang safe sana noon, pinagitna mo siya sa kalsada, saka mo pinababa. Hindi kasi, hindi mo kasi sinape siya.
Kasi ang-
Safe na anong procedure yun.
Ang point kasi ng device, yung, yung ano na yan, mal- malawak yan eh.
Kasi may ano ay bumangga siya sa di ganito, oh, bumangga.
Ah, tapos bumagsak na po ma'am.
Oo, nandun pa rin, eh. Hindi naman lumilipat.
Hindi, mas mainam siguro sir, bukas yan. Hindi naman siguro basta-basta na yan. Para mas maliwanag. Balikan nyo. Kasi pag ganitong gabi, mahirap hanapin yan, lalo pag hindi umiilaw yung ano yan.
Malas na.
Hindi mo ka... Asan yung cellphone mo na isa?
Hindi ba binigay ko sa'yo?
Hindi.
Nandun siguro sa box.
Tingnan nyo sir, baka
Hindi ka nagbulsa?
Punta ka, punta mo na.
yan sir sa pinagano niya, baka naulog yan.
Asan yung susi?
Ay, saan yung sapatos ko?
Andito.
Oh. Kuha tayo ng bangka dun sa hanapin doon.
Ano mo si Kuya Ito kung gusto niya.
Oo. Dito ka lang, antay mo ako dito.
Oo.
Wala, wala kasi kami kilala dito ma'am. Yung sana mga ano.
Mahirap kasi maghanap ka sa water lily tapos nasa ilalim ng tubig.
Lord Jesus, thank you, thank you sa ano nyo ah, pag-alala.
Sige po ma'am.
Kuya, thank you.
Wala yung susi.
Oo. Oo, thank you po. Oo. Wala na, ayun yung drone namin doon. Nalubog. Ha? Nasa ilalim na?
Hindi, may salbabida naman yan eh.
Ah, kailangan patapakin sa ano.
Hindi, nandun na, nakikita ko. Malapit na yung tracker ko eh. Kasi kung bukas pa yan, eh, may mga dumadaan na malalaking barko dyan eh.
Kaya nga, no?
Ah, ano?
Antayin mo ako dito.
Bakit kasi dito ka nagpababa? Dapat dito, oh, Bong, sa safety niya, Bong. Dapat bumaba ka.
Inano ko nga, ka- kaso lang eh, dapat inangat ko muna, hindi ko na iangat.
<sighs> Nag-ano ka, nag, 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 kumuhan ka kasi, nag, ah, nagtiwala ka. Dapat gumanon ka dito. Dito mo siya, oh.
Sa ayos naman nila. Ayaw naman nila akong pababay.
Hindi, malalim daw yan. Kung nasa ilalim na, di wala na. Hayaan mo na yun. Talagang ganon. Wala tayong magagawa.
Pero kuya, may bling-bling yun. Pag um- lumilipad, umiilaw yun.
Oo. Pero pagka ano, ah, lapag mo dyan, wala yung mga tubig.
Kukurap-kurap. Pero malabo, malabo ko na yun, tumagos yun. Kung diyan bumagsak sa dahon. Diyan ba bumagsak sa dahon?
Oo.
Baka ibabaw lang yun.
Ayaw naman nila akong pababa. Oh, tara.
Tapos ang layo pa ng binabaan mo, dun ka pa, oh. Dat dito. Kahit na.
Dito nga ito, may hagdanan dyan.
Malalim pala ito. Wala na yung drone namin, oh. Biruin nyo yan, yung nilaglagan niya. Hindi mo kasi sinave. Ang utak mo dapat safe for safety ng drone.
Hindi mo kinuha yung pandita?
Dito. Kinuha ko. Hala, bukas pa pala, oh. Hindi ka pala nagsara. Ayan, yung cellphone, oh.
Hindi, wala naman po kuman.
Ah, wala.
Dito.
Thank you.
Memory.
Wag na, bukas na lang. Di mo rin maano kung nasa ilalim na yun, eh.
Wala na, sira na.
Sira na yun. Ang ano na lang nun, yung memory. Ang magagamit. Lana, nagtiwala ka kasi dito, eh. Ewan ko kung bakit ganun ang pagpababa mo. May safety procedure naman na dito ka sa gitna. Akala ko nga dito mo yun padadaanin eh. Pa, susundan mo yung ano, yung tulay sa gitna mismo. Yun ang iniisip ko na gagawin mo. Pero iba naman kasi ginawa mo. Nag, mas ginusto mong pumunta dyan sa tubig. Wala na. Paalam na drone. Wala tayong magagawa. Asa tubig yung binagsakan mo.
Meron silang ano, meron silang bangka.
Bakit kasi nagtiwala ka sa ganong procedure mo? Dagat tubig yan eh. Nababagsakan. Dapat nag, gumawa ka sa safety. Kasi gusto mo ganunin siya eh. Mas okay pa nga.
Dito nga, inaano ko eh. Nakakuhan pala dito. Oh. Tapat. Inaano ko nga dito.
Pwede naman papasukin mo siya dito, tsaka ka magpababa. Dapat di na lang tayo nagpunta dito. Akala. Di pa kasi tayo biyasa. Wala na. Paalam na drone. Wala na yung drone. Iwan ka na namin dito sa tulay. Wala na. Hindi ka na namin maka, di ka na makakasama namin sa bahay. Kabago-bago pa. Ayan. Tumalon siya. Pero hindi naman mataas tinalunan niya. Sinundan niya yung drone namin. Nahulog dun, oh. Ayun, ang dilim. Doon sa may water lily. Nandito kami ngayon sa ano, sa may tulay. Dito sa may Pasig. Sumilang Bridge. Nakakapanghinayang, wala na yung drone, nahulog. Kabago-bago pa naman nun.
Ano, antay mo ako dito, hindi.
Wala na, nadisgrasya siya. Sa pag- Nagpalipad kasi kami dito. Pagkatapos, pinababa niya. Pagbaba, tumama dito. Eto, oh. Kasi dito niya pinababa eh. Alam niya naman na tubig doon. Dapat dito, mas okay pa nga dito eh. Pinababa, akala ko nga pabababain niya sa semento eh. Ang layo ko kasi. Talagang takot na takot ako doon. Hindi ko akalain na ganun mangyayari. Babagsak siya ng ganun-ganon. Sabi ko nang ingatan eh. Wala. Ay, disgrasya talaga. Ganun lang siguro yung buhay. Pag, pag hindi para sa'yo, hindi para sa'yo.
Magbabayad pa rin kami doon kasi nung credit lang namin yun. Mahirap isipin, pero kailangan tanggapin. Ayan, kawawa naman siya, oh, tumalon doon sa ilog. Sobrang sayang.
Ano? Manghiram ako ng bangka, punta kami dito.
Wag na. Wag na kasi, ang layo-layo niyan tapos wala din, madilim. Kung nasa ilalim na siya, wala na rin. Sira na rin yun. Magpapagawa ka pa rin. Sa bagay, mm, ma-rescue siya. Na, pero malalim daw yan eh. Sinong makaka, ano niyan, makaka, makakabato?
Nga, eh, bangka nga tapos talian na lang yung kwan. Hindi naman gaano malalim yan.
Yung tao? Dito, oh, umano dito. Oh. Yan, diyan, diyan siya tumama, oh. Kasi ang akala ko kasi dito.
Ang nagdidesisyon kung kukunin mo o hindi. Sa, sa
Tara na. Yan na, uwi na lang kami. Bukas, balikan namin baka sakali.